Ay, another processing. Pero nagulat na lang ako. Eto na kagad. Meron na tayong lisensya. Ano ka ba? Nag-iinarte ka pa. Napakabilis LTO. Wallah, you're the best. Alright mga kasandugo, good morning po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. And for today's video mga kasandugo, we're going to LTO at ay magpaparenew ng ating lisensya. Ayan. Paparenew tayo ng ating lisensya mga kasandugo. So ayan. We're on our way. We're on our way to LTO San Jose, Occidental Mindoro. Sabi nila yung LTO daw po ay nagbago na ng location. So nandito na sila sa may bandang Bugo. Wala na dun sa plaza. So now we're going to Bubog para po magpa-renew ng ating lisensya. Dahil po ang ating lisensya ay expired na, ang ating driver's license ay expired na. So kailangan na ng renewal. Mahirap pagmamaneho ng walang lisensya. Ayan, medyo traffic gawa ng isang bus ay lumabas mula dun sa terminal. So tama kaya tong direksyon na aking napuntahan. Going to Bubog. So let's find out. Uy, kailangan pala nating magpagasolina na. Overtake mga kasandugo. So, curve. Pag sa ganyang kurbada, wag na wag kang o-overtake kasi blind spot yan mga kasandugo. Blind corner. So, sa pagmamaneho, sobrang dapat ingat na talaga. Before you take an overtaking, make sure na safe ka. Kasi tulad niyan, isang tricycle, dito tayo overtake. Ayan, safe tayo. Alright.
Kita nyo naman, ha? Kailangan laging safety first. Ayan, napakaganda ng ating panahon mga kasandugo. Sumisikat na talaga ang araw. Napakainit ng panahon. Ayan, and nga pala bukas ay meron kaming rides, ayan, joyride. Kami ay pupunta ng Manila para manood at kasama po natin ang Team Bagwis. Ayan. At syempre pa yung ating leader na si Carlo Bonilla. Yan, ng Film Impact Photography and Videography. Film Impact, si Sir Carlo Bonilla. So itong way na to mga kasandugo ay going to Rizal, Calintaan, Sapulayan, yan, Santa Cruz, Mamburao, and Alta Ilog. So dito po ay napag-alaman natin na itong way na to ay papunta ng LTO. Ay, mali. Mali. Ito ba tama ba? Ay, hindi, tama. Pwedeng mainit ang ulo. Land Transportation Office. Tama. Tama yung ating naging direction. We are now here in LTO, Land Transportation Office ng San Jose Occidental Mindoro. Okay, alright. Oh, yan. Let's park here. Alright, what's up mga kasandugo? Nandito na po tayo sa Land Transportation Office, yung LTO ng San Jose Occidental Mindoro. Ayan, oh. So, pasok tayo sa loob at tayo po mga kasandugo ay magre-renew ng ating lisensya. Ayan. Boss, good morning. Saan pwede mag-renew ng license?
Up, dyan. May medical na po ba kayo?
Wala.
Medical po muna, tsaka dito po sa amin meron po kami.
Saan po? Ang medical?
Opo. Tapos meron na po kayong portal.
Wala eh.
Ah, sige po. Meron din po kami dyan, portal.
Basta nag-walk in lang ako.
Ano po ba yung profession niyo po? Opo. Sige po. Medical po yan, tsaka portal lang po yan kailangan niyo doon. Yung examination niyo po doon sa portal.
Paano ba to?
Ito po, may talagay na lang po dito yung pangalan niyo.
Pipila pa. <clears throat> Naku, di ako doon.
Tapos, meron pa doon ballpen. Meron pa doon ballpen. Tsaka after po niya, papasa na lang po sa cashier.
Sige, salamat. Lapit na lang ako sa inyo ulit pag nakatapos na ako mag-fill up nito. Sige, salamat.
So ayan mga kasandugo, binigyan tayo ng form. Sir, saan pwedeng ayun? Alright, mga kasandugo, ito, nandito tayo ngayon at
Ano gusto kuya?
ayan, mag-fill up tayo ng ating papers.
Yan, sige sa camera, taas, taas mo kamay mo kuya. Yung pati ko.
Villanueva, oo.
Last name, last name, first name.
O, patulak mo konti sa machine yung pati ko kuya. Tapos taas mo konti yung pati ko.
Hanggang address lang, sir.
Yan, okay na yan. Tingin sa camera kuya.
Ha?
Kahit hanggang address lang.
Ah, ito lang po. Tapos okay na. Salamat. Pag sinabing gender, mali. Date of birth, June 1, 1970. Ayan mga kasandugo, tapos na tayong mag-medical and sa portal na i-open na rin natin, nag-request na tayo. So ngayon ay proceed na tayo rito sa renewal of driver's license. Ayan. Window 1, sabi nila ay window 1. So let's go. At so tapos na tayo sa window 1. So we're going to cashier. So dito po tayo at magbabayad na po tayo rito sa cashier. Alright, cashier na po tayo. Ayan mga kasandugo, after paying na sa cashier, so proceed na po tayo sa window 2. Ayan, so window 2 na po tayo. Okay. Alright mga kasandugo, and this is it. Ito na ang ating bagong driver's license. Oh, I was surprised mga kasandugo na yung processing napakabilis, sobrang napakabilis. So window 1 and window 2, cashier, it's all done, finish. Napakabilis mga kasandugo. Sobra. Sobrang napakabilis. Ni hindi man lang nag-init yung aking upuan, yung aking puwet doon sa upuan. Pinatawag ako, akala ko yung ipapatawag sa akin ay another processing. Pero nagulat na lang ako. Eto na kagad. Meron na tayong lisensya. Ano ka ba? Nag-iinarte ka pa. Napakabilis LTO. Wallah, you're the best. Grabe. Whew. This is my first time mga kasandugo na nag-renew ng driver's license na hindi ako tumagal ng kalahating oras. Hindi ako tumagal ng kalahating oras magmula nung ipinasa ko yung papel sa window 1. Binigyan ako ng papers, pinilapan ko, isinubmit ko. Within just 3 minutes, tinawag yung pangalan ko. And then, nag-proceed tayo sa payment. So pag bigay natin sa payment, hindi ako tumagal ng 3 minuto. Nakapagbayad tayo, ibinalik ko doon sa window 2. Yun na pala yun, yung last.
Pagbigay ko sa window 2, mga kasandugo, believe it or not, believe it or not, maniwala kayo sa akin. Pagdating natin, pagkapasa natin doon sa window 2, wala pang 10 minuto, tinawag na yung pangalan ko. Ang akala ko, another windows na naman. Dadalhin ako sa another window para sa processing pa kung ano-ano pang mga ipapagawa. Pero, believe it or not, mga kasandugo, hindi talaga makapaniwala. Wallahi, I am so much, what do you call this? Satisfied. Sobrang satisfied. Tama yung sinagutan ko. Kasi before it happens, may sinagutan ako doon. Nilagay ko doon, satisfied, very satisfied, satisfied, very satisfied. Actually, Tagalog, sumasang-ayon, lubos na sumasang-ayon, sumasang-ayon, lubos na sumasang-ayon. Doon sa kanilang mga ginagawa sa pag-a-assist nila, sobra, sobra talaga. LTO, LTO, San Jose, Occidental Mindoro. Wala, you're the best. The best service ever. Ayan, talagang wala. Sobra. Hindi ako makapaniwala, mga kasandugo. Hindi ako makapaniwala na ganun kabilis. Eto, ang katunayan. Ayan, meron na tayong lisensya. Meron na tayong lisensya. Driver's license, brand new. 5 years ang duration niya, mga kasandugo. So, thumbs up. Thumbs up sa mga taga LTO, San Jose, Occidental Mindoro. Wala kang katulad. Alright. So, ayan mga kasandugo. Kung inyo po nagustuhan ang ating video for today, please do like, subscribe, and follow po sa ating channel. Siyempre pa ang Mangyan Tribe. At siyempre, ito po ang inyong kasandugo na laging nagsasabing, do not do unto others what you don't want others do unto you. Mabuhay po tayong lahat and so long and goodbye. Alright, mga kasandugo, ayan na. Let's go home.